Sino yun? <laughs> Parang hindi namin kilala yun.
Ah, si Unyo. Saan nakatira?
Dito Biglay.
Oh? Ano trabaho niya?
Dati Tamboy, Tabani Tamboy.
Oh?
Ikaw.
Si Erica.
Ikaw.
Ay, si ano? Si Sarah.
Simpatiko ko po eh, no?
Kapatid niya. Ano trabaho niya?
Ano lang dito?
Houseboy.
Pabrika pinapasukan ng hindi
Anong pabrika? Si Tamboy, ano yung itsura ni Tamboy? Para si Tambay.
Epilepsy boy.
Eh, di ba sunog yun?
Flip. <laughs> Ano yan, si Boy?
Sunog? Di ba sunog yun? Sunog yun?
Na ano ba yun ko?
Pumunta rito si ano ko ah.
Kuryente yun, dito yun ang sarili.
Oh?
Si Selmar babanatan ka raw sa Big Nine ko pag di kayo.
Sino? Sino?
Selmar.
Sir Mar.
Selmar po, kulang kulang nga.
<laughs>
Gangster ba siya?
Tsaka si ano, itlog.
Hindi yung gangster. Buhay ng gangster ito eh.
Si itlog kasi, Nono itlog.
Sabi nga niya, pre. Sabi niya, Mar.
Oo.
Sabi ko, Mar.
Pumunta sila Toto rito, kasama ko sila, nakakay kami.
Na barrel. <laughs>
<laughs> Galit na po na.
Sabi nga niya, pre. Sabi sa akin ni Sir Mar, tangina pre ako, buhay ng gangsta ako.
Easy ka lang, in-interview ka lang.
Si Kiko, wala yan.
Oo.
Hindi ka daw buhay ng gangsta dun eh.
Buhay ng gangsta ba ako? Si Selmar daw buhay ng gangsta eh. Di saan ba ito nagtatrabaho si Kiko?
Toto, buhay ng gas.
Alam ko maraming dikis to si Kiko eh.
So, ina, binanatan daw siya ni ano, pre ah.
Diba?
Dikdik, si Dikdik ba?
Oo, binanata ng dikdik
Binanatan niya
Maminata ka, dikdik.
ko.
daw ah.
Dikdik, binanatan ka? Hindi naman pala eh. Pabayata doon si Selmar pag nakita raw kayo dito eh. So, pabayata ka raw.
Selmar, patawa siya, di niya magawa.
Oo.
Ah!
Ah!
Tsaka si Nuno Itlog, o ano.
So tayo dalawa, timer nga.
Muna yung ulo.
<laughs> Ikaw, ilan? Sa'yo?
Muna yung ulo.
Wala.
Wala! <laughs> Proud! <laughs> Nagtsaka ka pa! Wala ang gagawin.
Kaya saan ka pumapasok ngayon bukod sa ano, dito?
Ano ibig sabihin nito kapag may straw yung gasol?
Wala yan, no, ko, no?
Wala yan.
Pinapansin mo pa eh.
Props lang yan, no?
Ito, pag binuksan mo to.
Ikaw saan ba nagtatrabaho ngayon ko?
Hindi, pinag-ano lang yan.
Nilagay lang.
Pinataga nila para di magkakulang-kulang yung ano.
Libangan.
Rinig mo na ba, Jim?
Ah.
Saan ba nagtatrabaho ko?
Bayan ng Pondo. Yun lang.
Diyan, ito lang, ito lang. Ito nga lang. Sabi ni Jim sa SM.
Sabi na.
Wala na sa SM? Bakit?
Bumalik doon si ano.
Kahapon ka lang pumasok doon, wala ka na agad.
Tangin ako! May nag-add sa'yo.
Si ano.
Jake. <laughs> Sino yun?
Jake, nag-aaral. May gusto kumuha ng number mo ko.
Trabaho, kapatid ni Selmar.
Paano nakita sa FB mo, nagtatrabaho, nag-aaral ka sa UP. <laughs> Ako.